Ito nga daw ang tunay na lagay ng Pacers superstar na si Tyrese Haliburton at pakinggan natin ang mismong head coach nila.
Rick, just how's Tyrese, and do you think did the leg injury affect him, just how he played tonight?
He's not 100%. It's pretty clear. But I don't think he's going to miss the next game. And we were concerned at halftime, and he insisted on playing. And I thought he made a lot of really good things happen in the second half. <clears throat> But he's not 100%. And yeah, I mean, I got him out early toward the end of the first half for 2 or 3 minutes because he just wasn't moving well, was fatigued, it was tired too. He got back in and seemed okay. And then halftime we talked about it, went through this whole thing already. But
Well, ayon nga dito kay Coach Rick Carlisle ay bago pa ang labang ito ay meron na itong si Haliburton na injury. And actually way before pa nga, game number 2 pa lamang after nilang matalo nun ay meron ng problema sa calf itong ang si Haliburton. At ngayon nga inireport na meron nga daw calf tightness itong si Tyrese Haliburton simula nung pagkatapos ng game number 2 hanggang ngayong game number 5. At ngayon game 5 nga, di ba, umalis pa nga siya sa laban ng dahil pinoproblema niya nga itong kanyang calf. At actually sinabi nga rin niya na talagang nagpumilit pa itong si Hali na maglaro nga dahil ayaw niya sigurong maupo nang dahil kakayanin niya naman na maglaro. Kaso ang problema nga dyan ay yung kanyang performance ay hindi ganun kagandahan. Itong si Haliburton in game number 5 ay nagtala ng 4 points lamang, 7 rebounds, 6 assists, 0 out of 6 sa field and 0 out of 4 pagdating sa 3-pointers. Well, kung hindi siya injured, abay ito'y siguradong one of the worst finals performances ever. Pero ngayong alam natin na may problema, may injury na iniinda itong si Haliburton, ay medyo maintindihan natin kung bakit ganito ang kanyang naging performance. Banggit nga rin ni Coach Rick na hindi nga daw magandang paggalaw ni Haliburton sa buong laban. Kumbaga hindi yun yung normal na kanyang pagkilos. Siguro nabawasan ng kanyang burst of speed, yung kanyang bilis, yung kanyang lateral movement nang dahil nga may iniinda siya sa kanyang calf. At talagang nakaapekto nga ito sa kanyang naging performance this Game 5. Olats tuloy itong Indiana Pacers. And moving forward ay talaga namang isang malaking problema ito para sa Indiana Pacers nang dahil kung mauulit na naman ang ganitong klaseng performance ni Haliburton dahil sa kanyang iniindang injury, abay baka itong Oklahoma City Thunder ay maging champions na nga by game number 6. Kaya sigurado yan na ang tanging focus na itong ang Indiana Pacers coming into game number 6 sa kanilang home court ay gawing healthy nga as much as possible at gawing ready itong si Haliburton at ang kanyang calf para nga ma-tie pa nila ang serye na ito 3-3 nang dahil win or go home na yon. Kapag talo, abay uwian na, next season na lang ulit. Kaya for sure, abay ito ang tanging focus ng Indiana pagkatapos ng game na ito. Make Tyrese as healthy as possible.